Hello guys, good morning. So ngayon guys, magpunta tayo sa labas ng bahay. Gagawin po namin is kailangan kong ilagay na yung mulch guys. Ilang weeks na guys, hindi ko inano yung mulch, hindi ko, tawag nito, hindi ko nilagay doon sa harap ng bahay. O, kita ninyo yan. So, ilagay natin yan, pero bago is kailangan kong gamitin yung ating ito. Diyan lang kayo guys. Ilagay natin ito doon sa harap ng bahay. At yan. Buti na lang meron tayong wheelbarrow para sa ating pag-aalsa. Ang bigat kasi nito. Ang bigat. So, alsahin ko to siya dito. Hi, Liam! Hi, Lily! Andito yung pusa. Doon, oh, ilagay natin siya doon. Dito isa. Kulang ito ba? Kasi ang laki ng aming property. Hi, Liam! You're watching me? Bye, Liam! Bigat. Ang bigat nito. Ang bigat-bigat. Ang bigat. Ah, Uncle Tom is giving you treaties. <laughs> Hi, Liam. <laughs> Mainit na, guys. Parang mainit na siya. I have to take my sweater. So, kulang po yung mulch natin. Kailangan kong bumili pa ng marami-rami. Ito lang siya, oh. 10 pieces lang. 10 na bag. So yan. So, hindi kasya yung anik. Where's my husband? Ang bilis kumain, ah. So, anyway, so tapusin ko lang yun, guys. Sobrang ano, pakita ko sa inyo mamaya. Sobrang init, guys. Gusto ko continue, continue. And then, I think later on, we're going outside. We're going out to buy something. And maybe I can stop also to get some mulch. Add more. Kasi may kausap na naman sa telepono itong asawa ko. So, itry natin itong isa. Kung asan ito aabot. Isang bag. La.
Private plane guys. So tignan natin kung asan ito aabot, no? Kasi hindi natin alam. Galing tayo sa labas, no? Hindi muna ako mag-continue kasi sobrang ano siya, sobrang init. Grabe guys, ang init guys. Hindi ko talaga hindi ko ma-drawing, <laughs> hindi ma-drawing. Grabe ang init guys. So kaya sabi ko sarili ko, mamaya na yon, mamayang gabi, mga 6-7 o'clock ako mag ano doon, balik. Namamaak ang init guys. So, hello guys, good afternoon, 12:02 na ng tanghali, and then alis lang tayo. So, ganito talaga ang buhay guys, no? Kailangan nating anuhin. So, I think okay naman ito, pero kapag under ano 40, kailangan nating ihatid sa 50, hatid. Aday, na. 42, kailangan dagdagan natin guys. 43, 45, 40. Oh my goodness, magkaiba yung ano nila. You know what? I changed my mind. I'm not going to get a mulch. What should I get? Punta na lang tayo ng Filipino store para okay ang life. <laughs> Kasi kailangan ko ng sardinas guys. Kasi po yung sardines ko is wala na. And then yung ating udong, kung gusto kong mag-udong, wala akong maipares. Punta, maghanap lang tayo ng sardinas yung bibilhin natin guys. Yun lang yung bili natin. No? Sardines. Kasi wala ng sardines si MaryAnn guys. At yung mulch, hintayin na lang natin si Mister. Yun lang. So, malapit na tayo guys. And hopefully, meron dito silang Delimondo. Kasi naghanap ako ng Delimondo. So, sana meron sila. Ay, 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 ang sakit talaga ng puson ko guys. Ito yung problema ko kapag talagang meron ako. Ang problema niyan is kapag maligo. Atakihin talaga ako ng sakit ng puson kapag maligo. Kasi sabi pa ng dugo ko, bahala mabaho ikaw MaryAnn, basta kay wag lang maligo. Bahala na, nanimaho na kadag anghit. Kalago talaga eh. Hindi ko alam kung saan nila binibili yung Delimondo nila dito sa US. Or baka pinadala lang galing sa Pinas. Ang mahal din kasi, uy, from Pinas. Padala.
All right.
So dito may mga Filipino store din, hindi masyadong malayo. Malayo-layo na para sa akin, pero at least meron tayong mabibili na kayong gusto natin. At meron din sila ditong turo-turo, yung ituro mo lang yung ano gusto mo at ipack. Yung mga ganitong luto, mga pang Pilipino talaga guys. So masarap naman din. At yun. I-on natin easy kasi yung isda na ating binili, mag ano. So yung isda na yun is bangus. So yung bangus na yan, kailangan ko siyang lutuin na kasi mag-defrost yan ba? Kalukuhan. So tara. May nag-comment dito. Sabi pa itong comment na isa, paano ang kinabukasan mo? Sabi niya, paano ang kinabukasan mo pag nauna pumanaw, o diba? So alam niyo, bago niyo problemahin yung kinabukasan ko, problemahin muna yung sa inyo. We can go to Home Depot a different day. Okay, love. Okay, love. <laughs> Si Tommy, wala talaga yan siyang problema tungkol sa mga ganito, yung parang kung hindi ko feel, kung ko feel na magpunta sa mga lugar-lugar, wala talaga yan siyang problema guys, kasi ano yan siya, yung parang sabihin na lang niya na, sabihin niya na ano, na okay lang yan, nakita tayo na lang mag-ano, tayong magpunta doon, ganyan po yan siya. So, yun siya. Yung iba kasi magproblema naman guys, huwag ninyong problemahin yung hindi niyo problema. Kung ano yung maanuhan ko sa future ko, sa kinabukasan ko, iakin na yan guys, no? Hindi na yan ninyo sabihin na, paano na yan, kung ano, edi, kung kayo nga, iisipin din ninyo yung sa inyo, kasi for sure, nangingialam kayo kung ano yung future ko, pero hindi man ninyo inasikaso yung sa inyo. Asikasuhin mo muna yung sa inyo, no? So, kaya yun. Dahil nakikita po ninyo na ano, kung wala akong future, di walang future, eh, ano bang problema dyan? Kung wala akong matanggap, kung wala akong pera, eh, ano problema? Ulig bukid. Ulig bukid, mag-uma, kanindot ra, kalami sa life, sa kinabuhi is bukid. Sabihin ng iba, oo, easy to see for you kasi andyan ka sa Amerika. Totoo guys, andito ka sa Amerika. So alam ko talaga kung gaano kaganda ang buhay nasa probinsya. Well, actually, we need money. Kailangan natin ng pera, no, sa buhay natin. Pero, you know, yung mga banirahan sa probinsya is talagang walang katulad guys. As in, sabihin ko po sa inyo, you guys are very lucky sa mga pagkain na mga walang halong mga kemikal, presko, yung rice ninyo na bagong harvest dyan, alam ninyo nga totoong harvest, hindi piki, walang mga ano, basta alam nyo na yan. Yun, you have to be ano, kasi hindi naman tayo lahat na maging okay yung buhay, hindi magkaiba yung buhay natin, no? So kaya sa mga nagproblema kung anong patunguhan ng buhay ko, eh, akin na yan guys, no?
Kung walang patutunguhan yung buhay ko, kung mauna, no, bakit naman inano ninyo na mauna si mister? Hindi. Paano kung ako yung mauna? Oh, anong problema doon, no? Isa din ito sasabihin ko ha, hindi tayo dapat matakot na mamatay. At alam ko naman yan sa totoo lang. Ang alam nyo noon, takot akong matigok. Takot ako. So kung kailan ako parang ayaw ko, paano na ito, wala na ako sa mundo, ganun ba? Pero alam nyo, din ma-realize nimo ba sa mga sunod na mga panahon sa imong kinabuhi, no? Moabot ang panahon, darating ang panahon na ma-realize mo na may Panginoon, o, di ba? May Panginoon talaga. Alam ng lahat na may Panginoon, guys, pero hindi alam lahat kung paano siya tanggapin and then have faith, manalig. As in, yung manalig na manalig, no? Ganyan po yung klase na faith na manalig. Yung for example, meron kang pamilya na nagsalig ka sa iya na darating talaga siya na oras na yan. Kasi nanalig ka na talagang darating siya. Ganyan po dapat, nanalig tayo kasi darating at mahal niya tayo, di ba? Kahit saan-saan na tayo umabot dito kasi talagang ang iba parang magproblema kung mamatay, pangmatay yung partner mo, sabihin na, oh, ano na? Ano nang kalagayan ng buhay mo? Dapat ang unahin natin is today. Today, tomorrow, and forever. <laughs> Joke. Dapat today, isipin natin ngayon, ngayon. But anyway, so yun na, nakakuha tayong sardinas. Alam nyo, wala na silang ano, Sarangani Bay na sardines. Wala na silang Sarangani Bay. So kaya masarap pa naman yung Sarangani, maliit siya. Pero alam nyo, the best talaga yung Sarangani Bay na ano. Ewan ko kung bakit hindi binili ng may-ari ng Food Bites. Masarap yun kaysa mga ligo-ligo na yan, sa mga ano na yan, saba-saba, ligo. Adoy. Anyway.
So, I'm home. Bahay na tayo. Agoy. Yan.
Amoy bangus ng ating ano. Meron pa akong hugasan dito. Ganyan po ako guys. Kapag wala si Tami dito guys, ang ginagawa ko is pinabayaan ko yung mga hugasan dyan. That's my reason to ano, para mamaya marami tayong hugasan.
So dito lang tayo guys no sa ating vlog kasi ngayong araw guys hindi po si Tami uuwi at yon, hindi po niya ako uuwian. Adoy.